Blessed day sa atin mga kapamilya. I just want to testify yung goodness and faithfulness ng Panginoon sa buhay ko. I am Princess Olive Lauyan, 18 years old, currently nag-aaral dito sa BSU freshman, and I'm from Isabela and I'm a working student. My life before the divine appointment, yung nagsi-seek ako ng freedom na hinahanap ko sa ibang bagay. Hindi ko rin kilala yung sarili ko, kung sino ba talaga ako, kung ano ba yung plano ko sa buhay ko. And hinanap ko siya sa barkada, sa inom, sa bisyo, sa pakikipag-away. Pumapasok ako sa paaralan para lang maghanap ng away, makikipagsuntukan sa mga lalaki, umiinom doon sa klase. Pati teacher ko, binabastos ko rin, sinusumbatan ko. And hindi bababa sa 100 bad words a day yung sinasabi ko every day before. Yung attitude ko dati is, ang akala ko isa akong bato na kahit gaano kasama or yung tingin nila sa akin, feeling ko matigas ako, feeling ko tigasin talaga ako, feeling ko strong ako, feeling ko mayabang ako, feeling ko mataas ako. Grabe yung feeling ko dati, nasa taas ako palagi na ayaw ko na dinadown ako. Kaya grabe yung anger ko dati. Masasabi ko rin na maiko-compare ko yung sarili ko sa isang basura na pakalat-kalat na di mo alam kung saan patungo, di mo alam kung saan pupulutin, di mo alam kung saang direksyon. Yun pala yung effect ng pagiging attention seeker ko kasi hinahanap ko yung attention sa bahay na hindi ko mahanap, kaya pumupunta lang ako sa paaralan para ipakita na ako to, pansinin niyo naman ako, ako ay isang ganito, or ako na yung gumagawa ng personality ko. Isa rin yung mga sinasabi ng mga tao sa akin na, oh, ikaw ganyan ka, barumbado, tarantado, bastos, walang modo. Kaya yun yung tumatatak sa isip ko na yun din yung ina-apply ko sa buhay ko. Ganon kagulo yung buhay ko dati nang gusto ko lang talaga laban, laban, laban lang. Nangangati yung kamay ko pag wala akong kalaban. Gustong gusto ko talaga makipag-away, lalo na sa mga lalaki, makipagsuntukan, naghahanap ng laban kasi para lang mapansin, para lang makilala. Pero one time, may nag-share sa akin ng Word of God. And sabi niya, mahal ka ng Panginoon. The moment na sinabi niya yun, grabe yung naging emotional na ako. Iniyak ko na lahat at nag-share din ako na ganito yung buhay ko dati until na-invite niya ako sa isang church. Then, pagkapasok ko dito sa church na ito, worship song pa lang, grabe na yung iyak ko until natapos yung sermon ni pastor, hindi ko pa rin mapigilan yung iyak ko that time. And grabe, basta na-feel ko yung galaw ng Panginoon sa buhay ko. Then, na-introduce nila yung divine appointment.
Nag-join ako dito sa divine appointment na to, and during the divine appointment, grabe yung feeling na yung akala ko corny yung mga ganitong setup, but then the moment na napunta na sa inner healing, doon na talaga tumagos na ang akala kong healing lang dati or sakit dati is yung physical, but then itong puso pala, grabe na akala ko durog na durog na to, pero kaya palang ayusin ng Panginoon. During the divine appointment, naging clear yung vision ko na hindi lang pala ako ganito, hindi lang pala ako to, but then may plano pala yung Panginoon. At yung dating bato is nadurog. Mas lalong nadurog. Ang akala ko walang makakadurog nito. Pero grabe, grabe si Lord kasi the moment na na-receive ko yung anointing niya is nawala lahat ng strength na akala ko strong ako, na akala ko kaya ko lahat, pero nawala. At bigla na lang ako napaluhod, nawala yung matigas na tuhod, na lupaypay ako that time, na hindi ko alam kung bakit ganito yung pakiramdam ko na hindi ko kayang tumayo na ako lang. Hindi ko kayang tumayo na ako lang kasi ang Panginoon pala yung siyang magtatayo sa akin. After the divine appointment, doon na ako nagkaroon ng desire na mag-share ng Word of God, mag-invite din ng friends. So, in-invite ko rin yung mga dati kong kainuman dati na sinabi ko, tara, try natin yung naramdaman ko rin. And magdag rin sila, kaya nag-attend sila ng divine appointment. And grabe rin yung sayang naramdaman ko that time na na-invite ko sila. Hindi lang yung friends ko, pati rin yung family ko, yung cousins ko, nag-divine appointment na rin sila. And continuously naman na nag-a-attend sila ng Sunday service natin. So, hindi lang puro saya pala yung naramdaman ko after the divine appointment. Naramdaman ko rin yung persecution. Pero grabe nakita nila yung rapid changes nung sinurrender ko lahat ng buhay ko sa Panginoon. So, nakikita rin nila na iba na rin ako sa dati. And pati yung parents ko, yung mother ko na hindi ko close dati, na busy-busy sa business. But then ngayon, unti-unting naaayos yung relationship namin. Yung dating ang feeling ko, hindi niya ako mahal. But then, nung binigyan ako ng Panginoon ng pagmamahal is, yun naman yung desire ko na iparamdam rin sa parents ko kung gaano kami kamahal ng Panginoon. Na-involved din ako sa ministry dito sa church, and I'm happy to serve the Lord and the man and woman and the servant of God. And hindi lang yon, kasi nagkaroon din ako ng desire na ma-incline dito sa discipleship, and ang saya ng feeling na mag-alaga ka rin kasi yun yung purpose natin, which is to become a disciple of Christ and mag-lead din sa mga disciples. I encourage you all, family, friends, na mag-join din tayo sa upcoming divine appointment. This moment is for you kasi kung akala natin na kaya natin or kilala na natin si Lord, pag ma-encounter natin ang Panginoon, doon natin makikilala ng todo-todo at magkakaroon tayo ng intimate relationship with Him. So, this moment, this time is for you. So, mag-attend tayo ng divine appointment para mas makilala pa natin ang Panginoon. So, hindi na natin palalampasin. We encourage you all guys to magpalista na and join this upcoming divine appointment. To God be all the glory. God bless.